Kahapon po, pumunta po ako ng Bayanihan para magboto. Siguro hindi ako magkakamali, mga twelve something siguro yon. Pagkatapos nun, pagpunta ko doon sa room four zero two, um, binigyan nila ako po ng balot. At saka sa, nagpag-shade ko po, talagang tinignan ko po masyado kung sino yung sinishade ko. Hindi ngayon, bago ko po inihulog doon sa ballot box po, ah, sa machine po, bago ko ah, nilagay sa machine, dinouble check ko po ma'am ko ilang beses. Tama po lahat. Kaya nung lumabas yung resibo po, ang lumabas doon si Mar Roxas. Kaya doon nagreklamo ako. Di sabi nila, um, baka doon nagkamali lang po daw ako ng shade. Sabi ko, hindi imposible magkakamali ako kasi sigurado ako. Kasi ilang beses ko po na-check yun bago ko nilagay sa machine. Hindi ngayon, pagkatapos sabi nila, o sige, um, kumuha na lang tayo ng affidavit. Sabi ko, kailangan ko talaga. Sabi ko, para makaunted yung, uh, yung kwan ko. Para makaunted yung, sabi ko, gusto ko yung boto ko talagang para kay Duterte, hindi para kay Mar Roxas. Sabi ko, hindi ko tatanggapin yan. Hindi kaya kahapon, sinabihan nila po ako, ma'am, na papirmahan nila yung kwan, yung resibo ko, at pagkatapos, dinala na po nila ako sa sekretarya. Doon nila ako pinakuan, pinorward na doon. Hindi po na ako kontento, kaya sabi ko, sige, mamaya babalik ako. Bumaba ako, naghahanap po ako doon ng mga volunteer na pwedeng tumulong sa akin. Kaya sabi ko sa mga, pagtanong, pagbaba ko po, sabi ng mga volunteer sa akin talaga, ah, ma, ah, ate, pwede po magkuhan, survey lang po kung sinong presidente mo, sabi nila. Sabi ko, may problema po ako, ang presidente ko si Duterte, kaso lang, Roxas ang lumabas. Ayun po, kinausap nila ako, ah, sinabihan po nila ako kung anong dapat kong gawin. Sabi nila, kunin mo yung uh, ballot number mo, pagkatapos nun, balikan mo. Di, yun po, ang ginawa ko, bumalik po ako doon. Nang bumalik po ako doon sa room four oh two, sabi po nila, hindi daw pwede kasi wala daw ballot number. Sabi ko, imposible walang ballot number. Sabi ko, imposible, hindi ako maniniwala noon. Di dinala po na, parang kuwan nga, parang inis pa sila sa akin kasi gusto ko talagang kunin. Sabi ko, hindi ako alis hanggat hindi ko makuha yun. Sabi nila, sige, punta ka muna sa kuwan, doon sa sekretarya namin mismo, doon ka magkuwan. Di ngayon, pumunta na naman ako doon. Sabi ko, kailangan ko yung ballot number ko. Pag hindi niyo ibigay yung ballot number ko, hindi ako aalis dito. Di sabi nila, sandali, kakausapin muna namin yung nasa uh, room four zero two. Di, kinausap po nila. Ang tagal, nagantay ako kasi sabi nila, wala daw sumasagot. Nagantay ako, sabi ko, hindi ako aalis dito hanggat hindi ko talaga makuha. Sa katapusan po, sa kakaantay ko, binigay din po nila. Di ngayon, pagkatapos nun, sabi ko, tinanong ko po nga sila, sabi ko, sigurado ba kayo talaga na makakount ito sa bilang ni Duterte? Sabi, walang problema yan. Tapos yung isa doon sa video, sabi niya, hindi na namin yan, Kwan. Wala na silang pakialam doon. Sabi ko, bakit naman? Sabi ko, bakit ganyan walang pakialam? Masasayang yung boto ko. Pati ang hirap ko, ang pagod ko, andito ako. Sabi ko, Ay, yung oras ko nilaan ko dito kasi gusto ko talaga magboto. Eh, tapos ganyan lang mangyayari. Tapos sabi nila, yan pa ang isang nakakainis ko talaga. Kasi sabi nila, ah, ayaw mo pala sa mga magagandang lalaki. Sabi ko, ayaw, hindi sa ayaw ko sa magagandang lalaki, ayaw ko lang sa mga magnanakaw. Gusto ko, sabi ko, ang gusto ko po kasi, kasi talaga, ipaglaban ko yung boto ko, ipaglaban ko yung karapatan namin mga O F W, ipaglaban ko sigaw ng bayan. Yun talaga ang gusto ko mangyari. Kung, eh ano pa naman kasi ang purpose ng, ng eleksyon, kung pati ang taong bayan, ang people's choice, dinadaya nila. Ayaw ko na po ng, sawa na po kami sa krimen, sawa na po kami sa, sa rape, ang drugs ngayon sa Pilipinas, bumabaha na po, ayaw ko na po, sawa na po kami, kaya gusto ko talaga magbago. Ako na nga nangangampanya para kay Mayor, tapos ako pang, hindi ko pa ipaglaban yung boto ko, sayang na pa, sayang naman po. Nung talagang, kwan, nung na, na, nakita ko talaga yung, yung lumabas sa resibo ko, parang gusto ko magwala doon. Gusto ko talaga magwala, kaya inis na inis talaga ako, gusto ko talaga magwala. Kaya hindi ako umalis, pinaglaban ko talaga yung boto ko hanggat sa makakaya ko, pinaglaban ko po yun. Ayaw kong umalis hanggat hindi nila maresolba yung kaso ko kasi kailangan ko yun. Ngayon, nung sinabi nila ng ganyan, mabuti, alam, alam mo, nagpasalamat po ako kasi sabi ko, kung matutulong sa akin talaga, ipaglaban ko ang karapatan namin. Kasi hindi ito nag-iisa eh. Marami kaming nabibiktima dito, kaso lang ang iba ayaw na nila. Ako, kasi kung wala pa yung video, wala akong katibayan, hindi ko maipaglaban to. Eh ngayon, may nag-leak na video, ipaglaban, ipaglaban ko talaga yung karapatan namin. Yan pa ang isang nakakainis ko talaga. Kasi sabi nila, ah, ayaw mo pala sa mga magagandang lalaki. Sabi ko, ayaw, hindi sa ayaw ko sa magagandang lalaki, ayaw ko lang sa mga magnanakaw. Gusto ko, sabi ko, ang gusto ko po kasi, kasi talaga, ipaglaban ko yung boto ko, ipaglaban ko yung karapatan namin mga O F W, ipaglaban ko sigaw ng bayan. Yun talaga ang gusto ko mangyari. Kung, eh ano pa naman kasi ang purpose ng, ng eleksyon, kung pati ang taong bayan, ang people's choice, dinadaya nila. Ayaw ko na po ng, sawa na po kami sa krimen, sawa na po kami sa, sa rape, ang drugs ngayon sa Pilipinas, bumabaha na po, ayaw ko na po, sawa na po kami, kaya gusto ko talaga magbago. Ako na nga nangangampanya para kay Mayor, tapos ako pang, hindi ko pa ipaglaban yung boto ko, sayang na pa, sayang naman po. Nung talagang, kwan, nung na, na, nakita ko talaga yung Kahapon po, pumunta po ako ng Bayanihan para magboto. Siguro hindi ako magkakamali, mga twelve something siguro yon. Pagkatapos nun, pagpunta ko doon sa room four zero two, um, binigyan nila ako po ng balot. At saka sa, nagpag-shade ko po, talagang tinignan ko po masyado kung sino yung sinishade ko. Di ngayon, bago ko po inihulog doon sa ballot box po, ah, sa machine po, bago ko ah, nilagay sa machine, dinouble check ko po ma'am ko ilang beses. Tama po lahat. Kaya nung lumabas yung resibo po, ang lumabas doon si Mar Roxas. Kaya doon nagreklamo ako. Di sabi nila, um, baka doon nagkamali lang po daw ako ng shade. Sabi ko, hindi imposible magkakamali ako kasi sigurado ako. Kasi ilang beses ko po na-check yun bago ko nilagay sa machine. Hindi ngayon, pagkatapos sabi nila, o sige, um, kumuha na lang tayo ng affidavit. Sabi ko, kailangan ko talaga. Sabi ko, para, para makaunted yung, uh, yung kwan ko. Para makaunted yung, sabi ko, gusto ko yung boto ko talagang para kay Duterte, hindi para kay Mar Roxas. Sabi ko, hindi ko tatanggapin yan. Hindi kaya kahapon, sinabihan nila po ako, ma'am, na papirmahan nila yung kwan, yung resibo ko, at pagkatapos, dinala na po nila ako sa sekretarya. Doon nila ako pinakuan, pinorward na doon. Hindi po na ako kontento, kaya sabi ko, sige, mamaya babalik ako. Bumaba ako, naghahanap po ako doon ng mga volunteer na pwedeng tumulong sa akin. Di ngayon, pumunta na naman ako doon. Sabi ko, kailangan ko yung ballot number ko. Pag hindi niyo ibigay yung ballot number ko, hindi ako aalis dito. Di sabi nila, Sandri, kakausapin muna namin yung nasa uh, room four zero two. Di, kinausap po nila. Ang tagal, nag-antay ako kasi sabi nila, wala daw sumasagot. Nag-antay ako, sabi ko, hindi ako aalis dito hanggat hindi ko talaga makuha. Sa katapusan po, sa kakaantay ko, binigay din po nila. Di ngayon, pagkatapos nun, sabi ko, tinanong ko po nga sila, sabi ko, sigurado ba kayo talaga na makakount ito sa bilang ni Duterte? Sabi, walang problema yan. Tapos yung isa doon sa video, sabi niya, hindi na namin yan, Kwan. Wala na silang pakialam doon. Sabi ko, bakit naman? Sabi ko, bakit ganyan walang pakialam? Masasayang yung boto ko. Pati ang hirap ko, ang pagod ko, andito ako. Sabi ko, ay yung oras ko, nilaan ko dito kasi gusto ko talaga magboto. Eh, tapos ganyan lang mangyayari. Tapos sabi nila, kin. Kaya sabi ko sa mga, pagtanong, pagbaba ko po, sabi ng mga volunteer sa akin talaga, ah, ma, ah, ate, pwede po magkuhan, survey lang po kung sinong presidente mo, sabi nila. Sabi ko, may problema po ako. Ang presidente ko si Duterte, kaso lang, Roxas ang lumabas. Ayun po, kinausap nila ako, ah, sinabihan po nila ako kung anong dapat kong gawin. Sabi nila, kunin mo yung ah, ballot number mo, pagkatapos nun, balikan mo. Di, yun po, ang ginawa ko, bumalik po ako doon. Nang bumalik po ako doon sa room four oh two, sabi po nila, hindi daw pwede kasi wala daw ballot number. Sabi ko, imposible yung walang ballot number. Sabi ko, imposible, hindi ako maniniwala noon. Hindi din nila po na, parang kuwan nga, parang inis pa sila sa akin kasi gusto ko talagang kunin. Sabi ko, hindi ako alis hanggat hindi ko makuha yun. Sabi nila, sige, punta ka muna sa kuwan, doon sa sekretary namin mismo, doon ka magkuwan.